Ano?
Hi, ma'am. Kamusta po?
Ano?
Galing kayo ng province.
Mm.
Galing kayo ng province.
Mm.
Saan po province?
From Camarines Sur. Hello po sa mga taga Camarines Sur.
Pero kayo nagtuturo dito sa...
Opo.
Kayo po ay isang uh, S P E D teacher.
Opo.
Ah, uh, gaano katagal na po kayong uh, S P E D teacher?
Ah, dito po sa public school po is seven years. Pero po sa private school.
Ano, di nang ka.
Hello guys, welcome again to my channel.
Di nang.
Mag mga taog mangga guys. Kaon tag mangga.
Mangga? Mangga? Mangga mo mangga?
Kaon mo og mangga guys. Dali Chandri.
Ayo, sa Dubai
Na mangga. Doon wala nang bunga.
Mangga. Mangga ni, mangga.
Mangga.
Mangga ni, mangga.
Yeah. Ng mga bulaklak. Ay, natumba na mangga ng bagyo.
What? Pati mangga.
Ha? Hindi anahaw? May anahaw pala. Ay, ay.
Iputa ang cellphone ani.
May anahaw pala dito. Ayun yung bunga. Klaro ba guys? Ito to marami. Maasim to. Maasim to siya guys. Kaya manguha tayo. Kaso lang mahabog. <laughs> Habog adyo.
Bangga pe ko bangga.
Be, nagdatag ko ang sidlanan. Ari lang tabi. Mm.
Bangga. Bangga. Hawa Sandre.
Lama na ay puwak ko. Ko Sandri.
Captain Never. Di mangga. Kuha. Di apa? Makakita mo mangga?
Ngawat tag mangga. Uy, video ko.
Kuha mangga.
Mangga.
Kuha mangga! Dagana do. I mean bangga, I mean bangga na, I mean bangga.
Pila ka buok? Dito ko. Inabangga.
Usa, duha. Usa.
Murag lima to.
Usa, eh, usa, duha.
Dalawa.
Di, nahabo.
Tatlo, apat.
Ay, nalapas ni mo mama sir.
Wow, laki.
Gilapas ni mo na.
Ah, oh, murag lima to ka buok.
Ay, gila. Ay, diya pa oy, nama.
Hmm.
Na, na, gani na hamo nga ni.
Natoy usa.
Naani man to nila.
Dara, dara, dara. Dara guys.
So, duha kami ka.
Ah.
Ang isuko ko ni.
Yay. Maasim to na mangga guys. Masarap to isawsaw sa sa isawsawan.
Ha?
Sa may sawsaw. La, hapit na sila magtanom.
Lupa ang tuyo. May bangga, may bangga.
Suka at saka sugar.
Kulang. Kulang ako. Ayaw!
Tsaka ano, toyo.
Ambong ni!
Ana butang.
Nana, baby, Saan nagwapang ka?
Hindi pa dali. Tugaan pa. Inyo hapod, mangayo mo.
Ah, ma, nagsiyan. Tada! Mama siyan. Dia pa mangga guys.
Oh, siyan.
Ah.
Isa may nagdughit.
Ah, mangga.
Isa nagdughit. One, two, three.
Oh, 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 mangga, mangga.
Pila ka buok?
Tulo. Na.
Dire.
Mango, mango.
Di di. Dire. Wa ka. Ay, sayang oh. Sayang sira.
Na. Dan, mami, dan.
Wow.
Mana, mana, mana. Mangga. Dua? Dagan yung mangga na.
Two. Ah, sakto na. Sakto na na.
Kabangga? Kabangga sendiri.
Sakto na. Kapre to way aslom.
Ay ko.
Yung isang puno, hindi maasim.
Kabangga. Unsa ni mama, unsa ni Mama Joy?
Ito maasim. Ha?
Unsa ni mangga?
Mango.
Oh. Usa, dua, tulo, upat, lima, enam, pito, walo.
Guys. Laki. Kasing laki ng mukha.
H M B and triple protein that help slow down muscle decay and build muscle strength. Stay strong.
Today, we'll cook tuna and tofu sisig using San Marino chili corn tuna.
Ang sarap talaga ng combination ng mga ingredients, lalo na yung spicy kick ng chili corn
Asa man na siya dire?
Ang
tuna.
Mag-switch na to San Marino corn tuna.
ko. Woman.
May lagnat ka na.
Ay, tuk-tuk
Sayang!
Sa inyong sudan siya di?
video. Ako siya video.
Mommy, para no sayang, mag-Tempra No Shake Formula.
Chade. Sa inyong sudan?
Laging consistent ang dose, kaya no worries.
Hmm?
Sa inyong sudan chande?
No shake, ang galing ng Tempra.
Fantasia.
Okay na kaya pag-shake ko?
Mommy, para wala nang hula-hula, mag-Tempra No Shake Formula ka. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Most doctor-prescribed paracetamol brand to children.
Ang ko ah.
Fast no shake, ang galing ng Tempra.
Asa ni siya karabaw? Ay mao sa nag-ilaha didto sa Pukoy ma.
Boy is here!
Mao sa nig sa Pukoy. Mura magbudag ko pa man ni siya.
Don't worry, may superhero ang washing machine natin. Breeze, more cleaning power. Mas tanggal ang mantsa, more fresh fragrance
Ha? Hinog lagi tamis man ni kadyog mahinog.
Dad can make dishes special with Lady's Choice, the number one mayo, now in its new look.
Dagko ra ba? Nahabogan na sa uban?
Best quality ingredients, one hundred percent farm fresh egg.
Nangita sa ko gumalo plato.
Wow!
Plat.
Oh, nya ko na og sauce.
Ano sauce?
Lady's Choice.
Hmm, sarap.
Excited magpa-color today.
Kuan.
Sisinog na buhok tomorrow?
Asin?
Not me.
Toyo, di oy di asin.
Supplement conditioner with pro vitamin and collagen.
Toyo, sugar.
Helps repair damage. Kaya salon shiny hair ang nasa future ko.
Sukag og tuyo?
It's not luck, It's Pantene. May right ba para sa
Toyo, sugar,
Aman to
Right ba pampalit sa
Aman to platito.
o <clears throat>
resistensya?
Kana kana lang.
vinegar. Mm.
Sugar.
Iyang magtanong
Haman tuyo.
Kadto.
Tagal ni Mama.
Pikas, banggira.
Hugas pa! Hugas ng hugas sa face! Hulas pa!
Di na toyo.
Kana.
Tatapos ang paste.
Kana, vinegar.
Suka.
So,
Linis agad.
Eh.
Buhay and joy sa linis joy.
Ama to ang tuyo.
thirty years married, how do you guys do it?
na dito pikas, banggira.
Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata? E O. E O Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad. Love you. E O. Love your eyes.
Your playground?
Ay,
Now online. Bet eighty-eight has over one thousand five hundred games. Secure and fast gaming. Meron pang option to try all the games.
Daghan naman ni ang giputang daghan ka suka.
Ibang swerte to. Bet eighty-eight dot P H.
Pamamanhid at
Hmm.
I-balance.
tusok-tusok, take doctor-prescribed Neurobion.
Nya sugar.
B vitamins that help eliminate nerve damage and
Unsa sugar?
Sugar, kamay.
regenerate the nerve.
Kamay?
Hmm.
Para tulungan maibsan ang sintomas ng nerve damage.
Kamay ang kamay.
Sa imong luyo.
Ah.
B vitamin.
Pila ka buok atong panitan?
Ay, gumaya na.
Duha ra?
Hulot na.
Duha ra lang?
No, ah, pinahulot.
Damit namin dahil may
Ito, gamay na.
Ha?
Technology. Extra kita cleaner ito. Pag naaarawan ng damit, mas bumabango ang
Daghanon ko no kay lami.
Surf Fabcon.
Daghan na?
Duha ra ka cup. Ang sugar, duha.
Duha?
Duha ka tablespoon.
O gamay man kagamay.
Okay pa na.
Hala, ganda! Ano ba kasi sikreto mo? Pag ang kutis ay alaga,
Kitang-kita ang ganda.
yan ang kutis na ganda from Silka Papaya Soap.
Lami?
May papaya enzymes and vitamin E para sa kutis na ganda.
Bakit dapat Immune Pro?
Amaday.
Mm.
Na may Zinc Plus
Ikaw ang, ang bingbing mo dako na siya mo og mangga ba kay mukaon?
strengthen overall immune health. Magtiwala sa Pro.
Kaon pod.
Immune Pro. Unilab yan.
Sa kamay na iya, kamay. Di suka og tuyo og kamay.
Asa tong hugasan nimo siya di?
Ha? Kana?
Kani ay.
Oh.
No!
Ang mahalag kilo ani.
Juicy.
Ang kilo kay lami.
Sarap ng Mang Inasal Pork Barbecue.
Ay, lami diri sa probinsya guys kay libre ra og prutas.
Ariel School States Challenge! Ang mga bata magaling sa pagmantsa. Hindi ito kaya. Ariel! With ten X Cleaning Enzymes para sa matinding mantsa. Panalo ka!
All electricity rate ngayong July ay bumalik na sa level tulad noong Mayo sa eleven pesos at six.
Para magkaroon kayo ng sapat na oras sa pagbabayad. Kaya para mabantayan ang konsumo, use the Meralco Appliance Calculator or visit our digital channels para sa iba't ibang tips para makatipid ng kuryente.
Basta prito, enjoy talaga sila. Kaya i-push natin ang sustansya. Para sa paglaki nila. Isustansya. Lagi akong libreng libre na lasa. Wala nang iba. Totoong gatas to. Kaya creamy sarap na, tulong sa paglaki.
Nahinaw ako, nahinaw.
Kaya isustansya.
Nahinaw ko kahapon.
Sayang na talaga mo. Creamy sarap na, tulong sa paglaki.
On July twenty-eighth, witness more confident and empowered Filipinas grace the stage. In moves that they conquer the world. Who will wear the majestic crown? Miss World Philippines Coronation Night. Free T V catch up on July twenty-eighth, nine A M here on T V five.
Kung may isang salita mo na si basta
Naunta.
Nais natin. Opo, opo, opo.
Dapat, dapat.
Alam niyo, Sir, uh, Tinapos kanina naman sa Kaya kung mapapansin niyo yung sapatos ko, Mengay, baka tunog po ng chapel.
Oh, magibutan niyo kamay. Yeah.
Yan po.
Ano ba?
Oo. Chapel siya. Aray. Hindi bumabago kasi ng sasakyan si Alan kanina, ang tubig hanggang ilong. Buhay mo masisi.
Ano ba siya ko?
Dear Eat Bulaga, mapagpala, ma- mapagpalang araw po sa inyo lahat, mga Dabarkads. Ako po ay isang guro ng mga batang may
Amaya. Ito mo.
Ang ihulog?
special na
Hmm.
Ang kamay?
pangangailangan o learners with special needs sa
Hmm.
Ibutang sa sukang tuyo?
pampublikong paaralan ng Bonifacio Memorial
Gari butang.
Aman.
Elementary School sa Balintawak, Quezon
Ano?
Aman.
City.
Ano?
Ani?
Ang hiling ko po ay mabigyan po sana ang aking classroom ng telebisyon na
Ba.
Pagkamayo mo.
Good.
magagamit ko po sa aking pagtuturo para sa aking mga mag-aaral.
Uy. Nasa ref?
Gumagamit po ako ng cellphone pag nagka-classroom routine po kami, pero
Ako lang mo.
Butang.
masyado pong maliit ang screen, hindi po masyado makita ng mga
No more sugar.
Wala kan, wala.
mag-aaral ang uh, video. Sana po ay uh, mapagbigyan ninyo ang aking
Wala ha?
Na.
Ano mga ice cream sila nan?
hiling dahil mas bibigyan po ng oportunidad na matuto ang mga batang may special needs, lalo na
Ice cream.
Nasa ice cream?
Mm.
kung makikita nila na malinaw at maliwanag ang mga videos at ang
Ah, wala ice cream.
Ana.
uh, animated na larawan sa aking ginagamit sa aking pagtuturo.
Ay.
Para, para rin sila ay matutong magbasa, makasulat ng tama, at matupad ang kanilang simpleng pangarap na hindi pumalis sa school.
Kamay, siyempre.
Uy, asa na ba mo? Ano man?
Sarap.
Uy.
Ay, gumalaw.
Eh, ano lang?
Ah, yan. Masarap ako.
Eh, suglod na.
Hindi po masya, ayan. Sana po ay mapagbigyan ninyo ang aking <laughs> ah,
Karaw, karaw. Dali mo, dali ko ka. Dali mo ka eh.
para rin sila mat... Uh,
Sudah, uy.
Mata?
Matamis, ma'am.
matupad ang kanilang
Asaw na.
Ay, tuslo ang gamot.
simple, simpleng pangarap na makasama sa regular class at matupad ang kanilang pangarap na makatapos ng kanilang pag-aaral. Nawa po ay mapagbigyan ninyo ang aking simpleng hiling dahil ang Eat Bulaga ay
Nani, nani kamay?
Hmm.
may advokasiyang hanggang bata
Sa kutsara.
Dako.
ay Eat Bulaga.
Na di ay.
Maraming salamat po, Dabarkads. Nagmamahal, Raquel Tarnate ng Novaliches, Quezon City,
Dako.
Hmm.
P S S. Mama Messenger, P S S.
Ay, uli.
Talaga bang wala na si Alan?
Uli na ko.
Wala na yun. Baka bukas.
Uli na ko.
Kaya si Ma'am Raquel, lahat po ng ari-arian ni Alan, ibibigay namin sa inyo.
Ang lang hipot.
Request na rin tayo bagong lakanap. Mula sa Novaliches, Quezon City, ito si Leon. Kasama natin ang letter sender na si Teacher Raquel Tarnate.
Picture na, picture.